Mamaya. Kita nung tayo ah. Okay. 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 Alika okay na, mag-survey na ako, please. Tanawin muna natin si Kuya una. na. Kuya. <laughs> Ayan, Kuya, pwede ba magtanong sa'yo? Pwede magtanong? Ah, survey lang to ha. Sorry. Anong pinagkaiba ng sopot sa plastik? plastic ay hindi natutunaw. Ang sukot ay natutunaw. Natutunaw siya. Kumbaga uh, hindi siya nakakalat ang ating sukot. plastic kinapon na nakakalat na. Ayan. na. Ah, uh, rinig natin yung sagot ni Kuya. Ayan, thank you iyo, Kuya ha. Ayan guys. Uh, magkano pa tayo sa matatanong natin. O ano yung pinakaiba ng... Kasi ang sabi mo, ang sopot sa plastic ay isa lang. So, <laughs> iba yung sagot ko yun. <laughs> Tanong tayo dito, guys. Tili-tili tayo ng mga matatalinong ano. Ito, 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 ito. Miss, miss! Miss! Uh, pwede ah, pwede magtanong? Yes, no? Pero naka-vlog ka. Ha? Okay lang, naka-vlog ka? Okay lang po, Okay lang? Ah, uh, tanong lang. Anong pinagkaiba sa ano? Anong pinagkaiba ng plastic at saka sa sopot? Uh, anong pinagkaiba ng plastic at saka sa sopot? Ayan, guys, mga estudyante. Maliban sa uh, spelling. Maliban sa spelling ng sopot at saka plastic, anong pinagkaiba nila? plastic na tao. Plastic yeah, oh. uh, okay. okay. salamat ha O oh, baka yeah. kayo may mga sagot pa kayo dyan <laughs> Ah. <laughs> Sorry guys. Uh, survey pa tayo. And hello. I miss. Pwede pwede magtanong sa inyo. Nakablog kayo, okay lang? Okay lang nakablog? Okay lang nakablog? <laughs> Ah, uh, magtatanong lang ako. Ah, uh, ito naman eh, pwede nyo naman itong gamitin sa school. Anong pinagkaiba ng plastic at saka sa sukot? o, <laughs> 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 oh, ito matalino, matalino. Okay, <laughs> okay lang naka-vlog? Okay lang naka-vlog ka? The language, buhata, okay, sa language po ata po yung... Maliban sa anong pinagkaiba ng supot sa plastic? Maliban okay. sa spelling? din. Oh. Pares din mga material. Pares material. Oh, walang wala silang pinakaiba. Wala silang pinakaiba. Okay. Same. Yeah. Eh, ikaw, o oh, spelling ka okay. kuya. Okay. Okay. Thank you okay. sa inyo. Maraming yeah. ah. salamat. Uh, ayan guys, tanong-tanong pa tayo guys. Mag-survey-survey tayo. Ay, bawal sa guide. Bawal sa guide. Bawal sila guide. Bawal sila. Bawal sila. Ayan. Dito guys, sa uh, notice mo. Sa... Miss, pwede magtanong? Pwede magtanong? Okay lang, nakablog ka? Ah, okay lang. Uh, ito guys, tanong natin si ate. Uh, anong pinagkaiba ng plastic sa sukot? Maliban sa spelling. Maliban sa spelling, ha? Ang hirap ka kasi. Ang kasi. Oo. Oh. Alam mo mas madaling talagang. Ang plastic mam ma tao. Yung support, oh, di ba? Ang galing, galing niya ate, galing niya ate. Ang supot? Yung supot, yun po yung lagayan talaga. Ayun. Oh, mayroon na po tayong isang nakuhang magandang sagot. Ayan. Oh, ah, di ba? Thank you ate. Bili ko kasi sa store namin, ma'am. Ayan, chismosa. Kaya pala. <laughs> Ayan guys, so bili tayo dito guys sa Achismosa. Ah, Ayan dito po sa SM Santa Rosa. Hello ate, thank you ha. Ayan, thank you, thank you ate. Uh, please, pwede magtanong? Excuse me, pwede magtanong? Okay lang nakablog kayo? Okay lang? Ah, hindi po hindi. Sige, okay lang? Uh, sige, okay lang po. Tanong-tanong muna tayo guys. Ang oh, galing, yung taba ng utak na. Oo, ang galing, ang niya ate. Ang galing niya, galing-galing galing sa magagong. So, hanap po na tayo guys. Baba tayo, doon tayo sa baba. Oo, oh, oh, naka Hindi, naka-ano lang siya. Oo, oh, naka-record. So, dito tayo guys sa mga lalaki. Ito sa mga kumakain. Lapit tayo. Hello mga kuya. Okay lang naka-vlog kayo? May okay, tatanong lang kami. Okay lang naka-vlog? Oh, sige. Okay lang ha. O, oh, bati muna kayo dali. Ayan, shout shoutout sa mama ko. Ayan, shoutout o. Oh. Ayan, shoutout, shoutout. sa mga kasi Ayan, panoorin niyo, ha. Panoorin nyo to sa Elton Buado sa Facebook. Facebook. At saka sa uh, Elton Vlog sa YouTube channel ko. Ah, yan. Sige, search nyo. Subscribe nyo muna ako. Dali. Madali lang, eh. lang tong tanong. Simpleng-simple lang to. Kaya-kaya ng utak ninyo okay. Anong pinagkaiba ng plastic sa supot? Mm. Ano? <laughs> plastic sa supot? Ano? Plastic. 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 Oh, ayun guys. Oh, yung sukat mas eco-friendly kaysa sa plastic. Okay. Ayun ay, ay, yung sagot doon. Okay. Oh, yun yung ah, sagot doon. Ikaw kuya? Yung plastic ano po, um, peke. <laughs> <laughs> yung <laughs> yun, so, peke yun, na. No. <laughs> hindi nyo na sa utak yung plastic. Tapos <laughs> oh. yung sukat. Yung sukat yung maliit. Ito mo na ako. Yung plastic po, ano kaibigan ko. Yung plastic po, ano ibigang ko. Hoy <laughs> so, okay, paki-subscribe niyo ha Elton Vlogs. Pake, ano, paki-subscribe ano, aybidin uh, niyo. Paki-bidin niyo 'yan sa bot. Hoy Elton Vlogs paki ano paki Paki-ano paki-subscribe niyo ako ha guys. Elton Buado sa Facebook tapos uh, sa YouTube channel uh, Elton Vlogs. Yan. Okay, thank you sa inyo ha. Thank you. Thank you, you so, Salamat. Thank you mga kuya. Ayun. Ngayon po 'tong tanong? paki mo. O baba diba? ba na tayo man. Baba na tayo. Ah, guys. Parang katotin sa sis mo sa yung sagot siya. Oo, ang galing. Mataba rin, rin. Ng utak oh, ng mga bata. Mataba ang utak mataba ang utak Okay, Ayan. Baba tayo, magtanong pa tayo doon sa baba. Mataba ang utak. Wala pa eh, 7 minutes pa lang. Ang eh. atin uh, minutes. Ayan guys, Harap tayo dito. Ito, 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 ito. Hello ate! Okay lang i-vlog ka? Okay lang i-vlog kayo? Okay <laughs> lang? May tanong lang, Wait, tanong lang napakadaling tanong, napakadaling lang. napakadaling tanong lang. Ah, uh, okay lang? Okay lang? Okay lang ko i-vlog? Hindi, <laughs> simple lang po yung tanong. Madali lang ang tanong. Okay lang i-vlog? Ah... Uh, ano lang, simpleng tanong lang. Hindi personal, hindi personal. Okay lang i-vlog ka? Okay. No. Oh, maganda ka naman tira oh, si. <laughs> ah, sige, ito ang tanong. Anong pinagkaiba sa plastic ah, sa supot? Okay. Anong sa pinagkaiba ng plastic, ng plastic sa supot? Kaliban sa spelling. Kaliban sa spelling. Supot eh, parehas lang oh, kasi. Ah, parehas lang? Oo, kasi <laughs> nilalagyan. Ah, parehas lang nilalagyan. Oh, yun guys, yun po yung sagot niya. Ikaw po ate, may sagot ka po? Hindi kaiba rin ang supot sa plastic. Kaliban sa spelling. Hindi, ano? Ay, ah, eh, ano kita? Pakilang? Mas, mas ano siya, mas... Ayan, guys. Mas mainam siya gamitan kasi mas nakatulong siya sa environment. Oh, yung plastic, oh, yung support. Oh, oh. Kasi pag plastic, di ba, hindi siya na tutunaw. Ang oh, sagot ni ate ay napakaseryoso, uh, no? Okay. Ayan, ang galing. Seryoso rin. din rin. Oo, seryoso. <laughs> <laughs> Oy, thank you sa inyo, ay, ha? Thank you, thank you. Maraming salamat. Ay, okay. uh, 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 mga nga naman yun, kasi uh, support. Kasi, uh, di nalilusa. Yung plastic kasi, natutunaw. O, uh, baba na tayo, mahal. Maganda yung sagot ng ano, yung isa talaga. Yung sa chismosa. Yung... O, oh, yung sa chismosa. Uy, yung bawal. Tamang-tamang. Oh, bawal, mahal. Bawal. Yan, tamang-tamang. Sa... Uh -uh. So, ayun, guys. Mm -hmm. Yung mga sa dali, ako Uy. Maganda yung mga bata. Pag tinanong mo kasi yung mga bata, maganda talaga, maganda yung mga sagot nila. Parang walang tamang sagot, pero ano, diba? I-edit ko na lang ito mamaya. So, ay, babaan tayo. <laughs> mamaya. Okay. Tanong tayo ha? Diyan na ako. Okay. Hindi talaga <laughs> ako. Eh? Eh? Di mana? Di sana, di atas. Di mana? Di situ? Di sini. Ah, di situ. Bolehlah kau berpindah, tak? Tidak, mungkin saya akan mengangkat. Jangan. Tidak, tak. Jangan. Ay, <laughs> ako Pwede ba magtanong sa'yo? Pwede magtanong? Uh, ah, Sorby lang to ha. Sorry. Anong pinagkaiba ng sopot sa plastic? Ayan. Plastic ay hindi natutunaw. Ang sopot ay natutunaw, natutunaw siya. Kung hmm. Uh, hindi siya nakakalat suko okay. oh. plastic kinapon wala nakakalat mo ayan na ah rinig natin yung sagot ni kuya thank you sa'yo kuya ha ayan guys ah, maganda pa tayo sa matatanong natin kung ano yung pinakaiba ng kasi ang sabi mo ang suko tsaka plastic yung isa lang so iba <laughs> <laughs> yung sagot ni kuya <laughs> tanong tayo dito guys Tili-tili tayo ng mga matatalinong ano. Ito, ito tayo. Miss, miss! Miss! ano? Ah, uh, pwede magtanong? Yes, uh, Pero nakablog ka. Okay lang, naka-vlog ka. Okay lang. Ah, uh, tanong lang. Anong pinagkaiba sa ano? Anong pinagkaiba ng plastic at saka sa sopon? Uh, Ah, anong pinagkaiba ng plastik at saka sa supot? Ano pinagkaiba ng plastik? Ayan guys, mga Malibu estudyante. Ah. Maliban sa spelling. Ah. Maliban sa spelling ng supot sa plastik, anong pinagkaiba nila? Oh. plastic na tao plastic bottle oh yun uh, oh okay. okay salamat ah o baka kayo may mga sagot pa kayo dyan. ah uh. <laughs> so yeah guys a uh, survey pa tayo yan hello i miss pwede pwede magtanong sa inyo naka-vlog kayo okay lang okay lang naka-vlog okay lang naka-vlog Ah, magtatanong lang ako. Ah, ito naman eh, pwede nyo naman itong gamitin sa school. Anong pinagkaiba ng plastic at saka sa suko? o, dali. O, ito matalino, matalino. Okay, okay lang nakablog? Okay lang nakablog ka? Sa language po ata po yung... Paliba sa styling. Oh, anong pinagkaiba ng supot sa plastic? Paliba sa styling. Parang Oo. Oh. din po sila naman ng material. Parehas ng material. Oh, Walang, ik- wala silang pinakaiba. Wala silang pinakaiba. Yeah. Same. E, ikaw, oh, spelling. Okay. Ikaw, kuya. Okay. Thank you <laughs> sa inyo. Maraming <laughs> uh. salamat. Uh, ayan guys, tanong-tanong pa tayo guys. Mag-survey-survey tayo. Ay, bawal sila sa kaya. Bawal sila sa Bawal sila. Ayan. Dito guys, sa mo sa Okay. Miss, pwede magtanong? Pwede magtanong? Okay lang, nakablog ka? Ah, okay lang. Uh, ito guys, tanong natin si ate. Uh, anong pinagkaiba ng plastic sa sukot? Maliban sa spelling. Maliban sa spelling, ha? Ang hirap ko tanong kasi, tanong mo. Oo. Wala po mas madaling tanong doon. Ang plastic ma'am tao. Uh -huh. Oh, di ba? So Ang galing, galing nga ate, galing so -to -to. nga ate. Ang supot? Yung supot, yun po yung lagayan talaga. Ayun. Ta oh, mayroon na po tayong isang nakuhang uh -huh. magandang sagot. Ayan. Oh, no, ah, di ba? Thank you, ate. Ayan like po kasi sa store namin, mami. Ayan, chismosa! Kaya pala. <laughs> Ayan guys, so bili tayo dito guys sa Achismosa. Ah, Ayan, dito po sa SM Santa Rosa. Hello ate, thank you ha. Ayan, thank you, thank you ate. Uh, miss, pwede magtanong? Excuse me, pwede magtanong? Okay lang nakablog kayo? Okay lang? Ay, ah, hindi po hindi. Okay lang? Uh, sige, okay lang po. Tanong-tanong muna tayo guys. Oh, ang galing, taba ng utak na. Ano? Oo, ang galing, ang galing niya ate. Ang galing niya, ang galing, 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 na, galing sa magagod ko. So, hanap po na tayo guys. Baba tayo, doon tayo sa baba. Oo, oh, oh, naka Hindi, naka ano lang siya. Oh, naka -record. So, dito tayo guys sa mga lalaki. Ito sa mga kumakain. Lapit tayo. Hello mga kuya. Okay lang naka-vlog kayo? May tatanong lang kami. Okay lang naka-vlog? O sige. Okay lang ha. O bati muna kayo dali. Ay, shout out sa mama ko. Ay, shout out to. Ay, shout out, shout out. channel niya? Ayan. panoorin niyo ha. Panoorin nyo to sa Elton Buado sa Facebook. Facebook. At saka sa uh, Elton Vlog sa YouTube channel ko. Ah, Sige, search nyo. Subscribe nyo muna Padali ako. Dali. Kami, tanong, eh. Padali lang tong tanong. Simpleng-simple lang to. Kaya, kaya ng utak ninyo okay. Anong pinagkaiba ng plastic sa supot? Plastic sa supot? Ano? Mm. Plastic. Plastic oh, ayan guys. <laughs> yung support mas eco-friendly kaysa sa plastic. Okay. Ayun, yung sagot ko. Oh, yun yung ah. sagot doon. Ikaw kuya? Yung plastic ano po, um, peke. <laughs> <laughs> yung, yung, sa okay, no. <laughs> yung Hindi yung nagtatawa kayo yung peke. Tapos yung support. Yung support yung mali. Tama nga po. tayo. Yung plastic po, ko. ano ko. <laughs> <laughs> so, okay, pakisubscribe nyo ha, Elton Vlogs. Ano? Kaibigan ko oh. rin yun. Kaibigan <laughs> ano Okay, Elton <laughs> Vlogs, pakis, ano, pakis, pakis, ano, pakisubscribe nyo ako ha, guys. Elton Buado sa Facebook, tapos uh, sa YouTube channel, uh, Elton Vlogs. Okay, thank you sa inyo ha. Thank you, thank Thank, thank you, mga kuya. Ayan.